Guys, gigisingin po namin.
Ang isda ko, iba. Ang isda ko, iba ka maano ng aso.
Aso.
Bilisan natin.
Gigisingin po namin.
Ano si bakla, ilaging tanghali na. Hindi na naiinitan ang hudas na iyan. Ako ang bobo.
Hindi kayo magpainit doon kahit katanghalian ta.
Huwag kami ingay. Baka magising.
Lips ngayon. Hindi mo alam. Teka guys. Okay na. Mali, mali, mali.
Gigisingin namin si bakla.
Tingin, magpatay ka. <laughs> Mamumura. Mamumura pa.
Ang daming pinto ng hayop na ito.
May bisita na naman ako. Bago, mali pa ang bukas ng pinto, inilaglag pa ang foam. Akala mo ha, hindi ako gising. Nag-alarm ako ng alas siyete, hindi niyo man lang ako nayakag sa lawa ng Taal.
Alas singko kami.
Umalis din eh.
Umalis.
Sa aga ko nagising.
<laughs>
Bakla!
Nag-aantay ako ng gapang mo. Hindi mo man lang ako ginagapang. Malapit na ang...
Ba't nga hindi ka nagagapang?
Sa dilim ka naman sa daan namin, igagapangin ko madaling araw, eh, di, magapang ko aswang.
Baka gusto niyo pumasok at ang kuryente ng... Ang bill ko ng kuryente ay inam.
Bukti ang ilaw.
Eh, baka gusto mong itaas ito. Daming-dami mong pinto. Kasi magpainit doon, kahit kung walang init.
Katanghalian tapat, ikay ang magpainit.
Akala niyo ha? Ipaprank niyo ako?
<laughs>
Aabalahin niyo na naman ang buhay ko.
Ayan, ang puti mo ngayon.
Buti na lang, nag-alarm ako.
<laughs>
Hindi, hindi niyo. Mali pa! Pag nakikita ko ang pinto.
Guys, tingnan niyo, nagkamali pa ng ano si Kulot. <laughs>
Magaling.
Gigisingin ka nga namin, ikaw pala gising na.
Yes! Na-prank ko kayo!
<laughs>
Ito naman si Manggagapang, kung kailan kailangan ko ng gapang, hindi ako ginagapang. Ba't ayaw mong manggapang?
Maggapang ka kasi, Beshi.
Sa layo ng amay, tapos madilim pa ang daan.
<laughs>
Hindi ko, wag nang gapangin eh, magsarili na lang ako. <laughs> Joke lang!
Nagsasarili to.
Ba, hindi ba?
Eh, patingin ang kamay.
Hello!
Hindi nga.
Bakal nyo na eh!
<laughs> Guys, tingnan niyo naman ang kamay ni, Ko ni Kulot.
Bakal nyo na.
Talaga, nagsasarili po siya, guys, pag wala ang jowa niya.
Ba?
<laughs>
Ang isda ko ay baka maano ng aso doon.
Magaling ka, di mawawalan ka ng ulam, ka-istorbo nyo, nawala ng ulam.
Ba't yan naka-flash ka? Tingnan mo, hindi kita mukha mo. <laughs> Ah, ah, magandang tato.
Maganda ang tato.
Wala to.
Wala to. <laughs> Diyos ko, gising na pala ang ating gigisingin.
Diyos ko, dahan-dahan pa ako magbukas ng pinto. Ay,
Bay, mali pa! Mali pa ang pag-ikot!
Mali pa ang bukas, pata pabukas sa loob.
<laughs> kung, kung hindi magayos ulit.
Nabuksan ba loob?
<laughs> Ang galing talaga ni Beshi.
Galing ni Beshi, be. Be, may ulam.
<laughs> Ayan, sa ganda ng tattoo niyan eh.
Ako gutom na. Ah, wala to.
<laughs>
Yung untog ko kayo dito sa tato ko.
Yung to pa kayo nakakatawa ka.
Nasa?
<laughs> Untog ko kayo sa tato ko, guys.
Oo.
Mabuti ang kilikili!
Untog ko kayo. Untog ko kayo sa tato ko.
<laughs> Ang dami pala iba. Sa, yun.
Mukhang bordado ako ngayon.
Ha? Volleyball.
Volleyball, tanghali na.
Volleyball sa init na yan.
Lagi kang bangla. Sa halip na harangan kami sa daan, hindi nyo ga ako yayayain.
<laughs>
Gumising ako ng maaga para hintayin kayo din eh. Oh, wala.
Diyos ko, ginoo ko.
Nag-alarm na ako. Nag-alarm pala ng anong oras? Alas siyete?
Alas siyete. Ano ba? Alas singko kami umalis.
Ano bang...
Alas siyete siya nag-alarm. Magaling.
Wala nang nagawa ang alas siyete mo, ne.
Neng?
Matulog ka na lang ulit.
<laughs>
Neng, nakapag-jogging na ako dyan sa terrace.
Hindi nila.
Kagabing usapan na.
Bak
Tigil-tigilan mo. Magabay mga pagyayaya pa ng, tara mag-volleyball tayo bukas ng umaga. Alas siyete na eh. Buong pa.
<laughs> Pa, para, panran pa ang inano.
Gusto ko ipanran. At makatakbo-takbo naman ang dibdib.
Doon, sa lipa, sumali ka.
<laughs> Mamaya.
<laughs>
Magaling si ate.
Yan, yan, yan. Magpainit ka doon sa wawa. Pina, pinapaya...
Ngay, di tayo pag ako.
Oo, at marami kang kanina, hindi ka sumama.
<laughs>
Tigay sa kayo.
May kasama namin si Sisi.
Si Sisi kasama namin.
Si, saan sakay?
Di kayo nakangkas din eh.
Ari, walang angkas.
Hindi talaga ako inangkas eh.
<laughs>
Tulog ka nga, Neneng B. Mickey, umayos.
Mahirap bang intindihin yon?
Bay, si Dapa!
<laughs>
<laughs> Sabi mo, mahirap bang intindihin yon? Tulog ka nga.
Nasabi mo na, Neneng B.
<laughs>
<laughs> Ikaw, sa susunod, kung gusto mong sumama, huwag ka nang matulog! Huwag ka nang magkwarto, doon ka na lang sa tabi ni Beshi.
Diyos ko.
Para lagi kang maagang gumising, maaga kang tumulog.
Nakasama nga sa pag-volleyball sa inyo.
Oh.
Laglag naman ang mata.
Bakit po yan?
Puyat, may black eye na. Ka ka nakapag-volleyball nga naman.
Na kami!
Diyos ko, hindi man lang talaga nagyayaya. Kaya man lang pabalat sibuyas na na magkape, tol, bro.
Baka iampas ko alis sa pagmumukha mo!
Sige pa ah.
<laughs>
Nangunguna-nguna sa lahat ng bagay.
Ito, lagi nangunguna.
Huwag naman kayong, hindi naman pango ang ilong ko eh. Ito lang ang eh, oh.
Sobrang ang tangos, oh.
<laughs>
Oh.
Ito lang, ito lang ang, lalagyan ko lagi nga ito ng tape.
Ibangon mo.
Hindi naman to dapang-dapa!
Ibangon mo nga. <laughs>
<laughs> Ah, uh, tama pa.
Kaya ayokong pumunta sa pamilyang ito eh.
Bakit?
Buong pagkatao ko ay inyong nilalait.
<laughs>
O A.
<laughs> Buong pagkatao, ano, pati mga bitu-bituka.